Nagumpisa ang bardagulan sa pagitan nina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach nang mag-post si Heart ng video sa Instagram kung saan ipinakita niya ang kanyang imbitasyon mula kay Kim Jones ng Fendi para sa Milan Fashion Week. Binasa pa ni Heart ang mensahe na may pahabol na linya, "This is not edited," na tila may patama sa isang issue.
Dear Heart, welcome to Milano. Love, Kim Jones. Thank you so much, Kim. I love Kim, and this is not edited.
Ang pagkindas, Bo!
Good morning! Day three. It is nine A M, but this is our look because we are going to Carolina Herrera.
He's one of the best scientific minds we have today.
Ano si Jaggy? Come on, let's go. Medyo malayo yung next location. Hopefully, we're gonna make it. No missed shows in New York. No missed shows! Oh, we missed it.
At dahil na-miss ni Pia ang show ni Carolina Herrera dahil sa New York traffic ay napagkasunduan na lamang nila at ng organizers na mag-post ng video about sa event na pag-aari ng Style dot com at rumampa na lamang siya sa kalye suot ang natanggap niyang damit. Bunga nito, may mga netizen na inakusahan si Pia Wurtzbach ng peking imbitasyon at pagdalo sa fashion show matapos siyang magbahagi ng video ng nasabing event noong Setyembre dose, dos mil twenty-four. Ang video ay nagbunsod ng espekulasyon na hindi siya dumalo sa event at ginamit ang footage ng iba upang lumikha ng maling impresyon. Depensa ng kampo ni Pia na ang video ay hindi inilaan upang linlangin ang publiko, bagkus ay naging kasunduan ng organizers at kampo ni Pia.
Ito talaga pag New York. Walang kalma!
When I get home, I want you.
Time check?
Itong ano? It's ten o'clock. We have time.
Maraming netizens ang nag-react at ramdam na ramdam nila ang tila pagpaparinig ni Heart. Sabi ng ilang netizens, parang patutsada raw ito kay Pia Wurtzbach na kamakailan ay inakusahan ng pag-edit ng kanyang caption at paggamit ng video ng iba mula sa fashion show ni Carolina Herrera. Sinabi ng mga bashers na gusto lang palabasin ni Pia na imbitado siya sa event kahit hindi naman talaga. Ang post ni Heart ay may makahulugang kinder at sinamahan pa ng komento mula sa kanyang glam team na nagsabing, "Doon tayo sa real time and not edited." Mas lalong uminit ang usapan nang magkomento si Heart ng ha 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 na tila nagpapahiwatig na pangasar nga ang kanyang post. Samantala, sinagot ni Pia ang issue sa pamamagitan ng pag-post ng video bilang patunay na imbitado talaga siya sa fashion show pero late siyang dumating.
kaya hindi nakapasok. Kahit ganito, marami ang nag-isip na ang post ni Heart ay may direktang patama kay Pia. Ang mga netizen ay mabilis na nagbigay ng reaksyon, nagkomento ng mga katulad ng Fendi Looks at Not Edited na may halong biro at papuri kay Heart. Para sa marami, halata ang pagpaparinig ng actress tungkol sa pagiging legit niya sa fashion industry. Ang issue na ito ay nagpa-trending sa social media kung saan nagpalitan ang fans ng kani-kanilang opinyon sa edited at not edited na drama.